Ha? Nagkuha na? So hi mga ka-P J! <laughs> Welcome back to my channel.
Ha?
And for today's video ay ito po ang pang-anim na utos ni Madam na ating tutuparin ngayong araw na ito.
Hala.
Tara, at tingnan mo kung sino mga kasama ko. Tara!
Nga na di pag mulakaw?
Ha?
Ganyan pala maglala pag maglakad?
Oo. Humana mo, boys! So, ayan yung gagawin, guys. Mag-riprap dito sa sa ilog. Tara.
Gwen, ali Gwen, kali pa tayo Gwen, oh.
Asa?
Gwen, di ba?
Naon ka? Hala!
Ako, ako na hindi na ulo dito. Ah, magtulog diya, dito kasi, ubos no.
So, ayan guys, mag-ano pala kami na mag-riprap kami mga pare ko dito. Pare! Dapat natapos natin to pare ngayon pare ha.
Pare-pare, mapare ng lugar nito.
Ay, may abs! Guys, mas gusto ko magtrabaho ganito guys, basta mga gwapo yung kasama ko.
Kita mag-abs.
Abs din?
No. Maki ka na.
What? So ayan guys, arrange na tayo.
Ay, tang ina.
Sama na oy!
Kinsa mo kung bato god? Nakadigyas siya.
May batasan. So naalala ko guys, alam niyo naalala ko tong trabahong to nung may kalibin pa akong babae.
Hala.
Ganito yung trabaho ng mag-riprap sa ilog.
Hmm.
Tapos, ganitong bato talaga yung binubuhat ko. twenty, ay two thousand eight yata yon. Oh, two thousand eight. Ganito na ganito. Tapos pag uwi ko sa bahay, awayin pa ako ng kalibin kong babae. Kasi baka daw, mga kasamahan ko, mga kasamahan ko, binubuking ko kasi gabi na ako makauwi. Kasi nagiinuman kami after eh. So ganito yung trabaho guys na sinumpa ko talaga na hindi ko nabalikan. Kasi alam mo yung kuko ko namatay dahil nahulugan ng bato. Yung dito ko hanggang ngayon, ramdam ko pa rin yung ano. Oo, hanggang ngayon. Kasi ito yung ganun ba?
Gwen, karon naong
Hmm.
Ganito kalalaki oh dati. Pinapasan ko.
Oh, di ba? Muntik na. May semento pa ni Loy? Ay.
Parehas sana ba?
Ha? Ah, okay. Ah, oh! Gamay kini guys. Gila.
Ito, gamay. Gamay kit.
Gamay ka siya ba? Pero bantilis, manggugno. Ubugat.
Okay, hulog may tubig.
Ang tubo.
Sunod ka siya.
Ano oh, ah, di ko anay, bugat. So, mga kasama ko dito guys, mga kumpare ko to. Mamaya mag mag-inuman kami guys, mamaya.
Pare dita. Pare dita.
<laughs> Malasing na guys. <laughs>
Kanang singko bitaw masamot na pa.
Ha?
Ay singko pakawal na.
Ang pangit na labandera namin guys, oh.
Bitaw ha.
Ayun no. Bugat kayo no.
Uh, papel.
So, kayo mga kabataan, pag pinapaaral kayo ng mga magulang nyo, mag-aral kayo para hindi kayo matulad sa amin. Magbubuhat na na ng bato. Ang hirap kaya kumita, no? Tapos, ipanlalaki ko lang mamaya. May lubi dili. Hindi, dapat langga di.
Basa niya.
Sige lang, maligo masag ko. Four days naman ko ligo.
Pero dun sa
Mao ba, Dave? Tingnan niyo si Dave, hindi nag-aral. Magpulis sana to. Eh, pag-check up. Sa dugo. Positive.
Dato sa way hangin gipadulong. Gwen.
<laughs> Tingog ya!
Dato sa way hangin gipadulong.
Tingog ya! Positive sa pagkatapulan ng eskwela. Mo na. Sa eskwelahon, mamayabas.
Yung sa Yung sa pa.
Kaya kayo, pag pinapaaral kayo, mag-aral kayo. Masarap kaya yung kukuha ka lang ng allowance. Eh sa ganito, mahulugan yung paa mo, maipit ka sa bato, nyeta. Ay, ang bigat. Alam niyo guys, lahat ng trabaho alam ko. Hindi ko lang alam
Ang mga babae.
ng babae. Oy, nang babae na ako dati. Oo.
Iyot.
Naka-jerjer na rin ako ng babae, kaya nga naging construction worker. Nyeta yung mga babae, guys. Gagawin mo lahat dahil sa hiwa nila.
Oh, nanalayan din.
Dami po. Dami nga loon. <laughs> Ayan, nandyan pala si Puloy, guys, ang aking ex. Ex ko si Puloy. Oh. Nung sila pa ni sila sila pa ng asawa niya, hanggang ngayon sila pa naman. Pero di alam na asawa niya na mayroon kaming relasyon ni Puloy.
Sa
Nalaman na lang ni Pul ni Nina.
Nagwapa pa sa iyang kabit.
Ha?
Gwapa pa sa iyang kabit.
O at least wala siyang kaaribal sa kabit niya. Eh murag iyang angkol. Grabe oh, bigat mo.
Mm.
Grabas to sa butangan eh. Ha? Inana na siguro?
Ano yun?
Ah, dire. So i-level pa ning bato. Kuha pa anong kulang oh. Ako ba? Diyos ko, guys. So mamaya ulit, guys. Tingnan natin kung ano magagawa natin dito. So thank you so much for watching. Bye! So ayan na guys, mag-snack na sila. May pansit. Uli na mo ba? Mga on mo oh, mga on mo.
Dali na, kay magpicture tas inyo.
Ayan, luto ni Rhea yung pansit, guys.
Thank you, Ria.
Mm, ang gagaling lang is tao ba na na palaman nag palamanan pa gyud.
Ayan. Siyempre, titikim ako ng pansit.
Ngit-ngit na no.
Mm-mm.
Hmm, langit no.
Pakiibot ko Ate Leia, bay.
Ha?
Ay, pakiibot ko kuya, bay.
Yung kuya na yon.
Ay, ayaw na lang di ay. Este.
Mm. Lamin to siya, parat lang. <laughs>
Sige, sige ha.
Sa mabuk baso.
Ay.
Naglagas adid.
Sirgami ikaw raman.
Oh, wala pa man sila katilaw tarong.
Eh. Si Puloy be, tilawi daw Loy be, para daw ingon si Gwen.
Tapos naman.
Be?
Sakto naman.
Oh, di ba?
Tamis, pan, oyster ne.
Hmm. Oyster, agay na akong butang ana.
Paratan ka kung dili kay marat.
Mm. Di ba?
Lain gud siya.
Oh, you know? Mm, tura. Mm.
Ah, pagod kami nag-construction kami.
Ay, sa Loy, bagigwapa lagi si Nena ba?
Hmm.
Murag ka na siyang murag na fresh ba?
Mm-hmm.
Gwapa siya daan.
Ah. Fresh, gwapa
So, syempre guys, napagod din ako kaya.
Sip-sip mga ina may video.
daan.
Sip-sip mga ina may video.
Mm.
Gwapa bitaw beauty si Nena.
Gwapa naman kudaan si Nina. Butid lang siya sa una.
Ay karon naniwang gid siya Loy ba?
Mugani.
Nawala iyang tiyan kayo ba? Di pa itong una ba nga, nga gaburot iyang tiyan? Nga anak ka sila nga murag buros daw si Nena di man jud iya naman gid daan.
Ako na siya ipag-diet ka. Pa-slim na ako siya karon.
Hey! Hala.
Huwagan po kaloy.
Madunaga na.
Che? <laughs>
Ah, kamahura ni Terence. Pila na yung edad, Loy?
thirty-eight.
Ginoo ko.
Pila?
thirty-eight pa man ka.
Mag thirty-eight.
Layo pa ka sa katunga.
Mag thirty-eight pa.
Asa kay nanay kwenta kapin.
One year naman datong gap, no? Ete six ka?
Two years ang gap na mo ni Kuloy.
Bakang-bakang maglakaw nito sa Pilas na.
thirty-six na yun?
Hmm.
Makabangon baka tani ugma.
Grabe guys, ha.
Hindi ko bangon og maoy.
Expect the panggaol in your lawas.